Good day po mga ka-farmers. Dito po tayo sa syudad po ng Ormoc City, kung saan dito tayo manananghalian. Pero bago, bago po, pakita ko po sa inyo yung Robinson, Ormoc City. At saka dito kami mananghalian. At sa pagkatapos nito, ikutin na namin yung buong downtown po ng Ormoc para makita po sa inyo kung ano na po yung itsura po ng syudad ng Ormoc. At saka ito na po, papunta na kami sa Robinsons Ormoc City.
Gulit ang jumbo.
Five, five, five.
Tara dar, Mang Inasal. Mang Inasal.
We encourage you to take as many pictures as you like.
At saka ka-farmers, yung napilian po namin na dito kami mananghalian, ito po yung Mang Inasal.
Ang spicy, ma'am.
Ito spicy, sir. Drink, sir. Coke, Sprite.
With, ano, with drinks na, duha. O, usa ka bangus na sisig, usa.
With drinks.
With drinks na po.
Isa lang ka bangus?
Oo.
Ang galing mo regular chicken, sir.
Ano ba, balik ko nimo? Ha? Ano balik ko nimo?
Oo, ang bangus sisig ko.
Ano, ano? Pwede niya ito sana? One, two, ano? Ah, okay.
Vlog. Terminal? Farmers, papunta na po kaming Ormoc proper po. Doon kung daan, kung saan po, doon kami sasakay na papunta po Hilongos. At saka makita na rin po natin yung Ormoc downtown, kung ano na po yung itsura maya-maya.
Ito na po ka-farmers yung pinakasentro po ng Ormoc City. Yung downtown po nila mga ka-farmers. At saka silipin po natin yung sa malapit po sa baybayin dahil makikita po natin yung Ormoc Superdome at saka yung pantalan nila mismo, yung daungan nila ng mga barko po.
Ormoc City.
At saka mga ka-farmers, ito rin po yung kanilang pier area po, kung saan daungan po ng mga cargo vessel at saka mga passenger at saka mga fast craft. Karamihan po dito yung biyahe sa mga car- passenger vessel at saka mga fast craft papunta pong Cebu City. Dito po, yung nanggagaling po sa Tacloban at saka sa kabilang mga bayan po ng Leyte, dito po yung sakayan, karamihan papuntang Cebu mga ka-farmers. At saka mula dito, ipakita ko rin sa inyo yung at Ormoc Superdome at saka ilang metro lang po dito. At saka ito na po, maglalakad po tayo. Dito lang po, sa malapit lang po sa dalampasigan po ng Ormoc City. Mula dito mga ka-farmers, sa likuran ko po, ito na po yung Ormoc City Superdome, kung saan po dito po ginanap yung mga laro po ng basketball, mga sporting events po na malalaki dito po sa Ormoc City Superdome. At saka yung sa gilid na rin mismo sa kanilang dome, mayroon ding plaza. At saka ito na rin po yung malinis na Ormoc City.
Hmm.
At saka mga ka-farmers, mga viewers ko po, nakita ko, pinakita ko po sa inyo yung kabubuang view po ng Ormoc City. At saka ano na rin, dito na rin sa likuran ko yung Bay Area po ng Bay Area po ng Ormoc. At saka salamat na rin po sa mga viewers at sa mga subscribers ko. At saka shout out kay Sir Chat the Farmer, Team Pastilan, Team Golden Hearts, saka Team Stardom. At saka ano na rin kay Bisaya po ng Australia. Shout out na rin pala sa, sa inyo at saka salamat na rin po sa pakulay. Ito na rin po yung view ng twenty twenty-four Ormoc City. Saka salamat na rin po sa mga viewers.